Yo! Andito tayo sa Drift Motor Speedway. Dito lang pala sa banda, ano ba to? Taytay. Meron na pala rito. Hindi ka na pupunta ng Subic eh. Oh. Ayos to ah. Nagbabayad po kasi ako ng... Pumunta po tayo ng Sky eh. Nakita ko po to. Ayos pala dito. Oh, ayan oh. Ang ganda pa. Oh, ayos oh. Hmm. Hindi ka na kailangan pumunta pala ng Subic. Dito lang sa Taytay, meron na. Ayan oh. Oh, drift. Ayos. Ikot-ikot lang dito oh. Lapit pa, indoor pa. Hindi ka na maiinitan. Ayos.
Tayo sa Drift Motor Speedway.
Hmm. Drift Motor Speed.
Natin, oh, yan, oh.
Way. Yan oh.
Drift Motor Speedway.
Yos ah. Hmm. Yan lang oh. Lapit. Taytay lang po. Okay.